Hello. Magandang hapon po. Kamusta naman po kayo, guys? Ayun, hindi man lang makapag-live ang inyong lingkod kasi parang tinatamad na. Pero mga idol, wag tayong susuko. Tuloy lang ang ating pagba-vlog. Basta kapag hindi natin itinuloy, sigurado tayo yung talo. Ngayon, nandito ako ngayon magpahangin, mag-relax para mawala yung mga stress. Okay lang, oh, di ba? Ang ganda-ganda ko, di ba? Uy, ang ganda-ganda ko talaga, guys. Oh, di ba? Sa sobrang ganda ng view. Oh, di ba? Ang ganda-ganda ko. Oy, dito hindi maganda yung anggulo ng aking kagandahan, oh, di ba? O, di ba? Iikot ko. O, dito maganda. Di ba maganda? O, di ba? Ang ganda-ganda ko, di ba, guys? Sa sobrang maganda, nasobrahan sa kakakain ng itlog. Kaya maganda. <laughs> Kamusta naman kayo? Dahan-dahan ni MCC. Baka madapa ka. Baka malaglag ka. Hindi ka na nila mapulot sa baba. Ayan. O, di ba? Ang ganda-ganda ko, guys. O, di ba? Sa sobrang maganda. O, di ba? Kayo din ba? Maganda ba kayo? O, di ba? Perfect na perfect yung kagandahan ni MCC. Kapag tinapik mo yung kanyang pisngi, oh, namumula. Putok na putok na yung blush on niya. Tapos yung red lips pa. Di nyo ba napapansin? Pulang-pula yung bibig ko. Oh, di ba? Ang ganda-ganda ko. Di ba? Sa sobrang maganda, wala naman jowa. <laughs> Kayo din ba may jowa? Okay lang walang jowa, basta makapagtipid ng mga ano. O, di ba? O, di ba? Pakis nga. <laughs> Ayan. Ba't kaya ang ganda-ganda ko, guys? Ang ganda-ganda ko, okay lang. 'Di ba ang ganda-ganda ko, okay lang na mas maganda talaga ako. Tapos yung ilong ko, natural yan. Walang ano yan, walang retoke ang bibig ko. Red lips yan. Tapos hugis puso. O, di ba? Yung ilong ko, o, di ba? Perfect na perfect talaga lahat ng aking itsura. Di ba?
Oh, di ba? Ang ganda-ganda ko. Perfect na perfect talaga. Ay, nako. Oh, wag na kayo mainggit. Oo, wag na kayo mainggit. Sa sobrang kagandahan ko na, mag-skincare kayo para gumanda din kayo. Oh, di ba? Fresh na fresh pa ako kahit ano, hindi na ako naliligo, pinapawisan, oh, sa sobrang ganda ko talaga. Perfect na perfect. Oh, di ba? Kaya, bye! Maraming salamat po. Ako pala si MCCTV Vlog, ang half ambisyosa, half pilingera ng namumukadkad. And I thank you. Bye! Maraming salamat.